Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. Nagbabala po ang Bureau of Immigration sa mga kababayan nating O F W na bumabalik ng abroad na mag-ingat po sila sa mga nakakausap nila online at lalong-lalo na po sa pagpapagawa ng mga O E C sa mga hindi nila kakilala at nakilala lang nila sa social media. Ito po kasi nakaraang araw ay nagkaroon po ng insidente sa Bureau of Immigration kung saan may dalawang O F W na pabalik sana abroad ang naharang sa Bureau of Immigration dahil po natuklasan na ang hawak nilang O E C ay peke.
Nagbabala ang Bureau of Immigration laban sa mga nagbebenta ng pekeng Overseas Employment Certificates online. Ayon kay B I Commissioner Norman Tansingco, kasunod na rin ito ng dalawang Pinoy na naharang ng mga otoridad matapos gumamit ng mga pekeng dokumento upang ma-exempt sa pagbabayad ng travel tax at terminal fee. Dagdag pa ng opisyal, maituturing na illegal departure o isang uri ng human trafficking ang paggamit ng pekeng dokumento. Paalala ng B I sa mga overseas Filipino workers, dumaan sa legal na proseso dahil madali nilang matetrace kung lehitimo ang dokumento, lalo't mayroon silang data sharing agreement sa Department of Migrant Workers. Mababatid na ang O E Cs ay nagsisilbing exit clearance ng mga migrant workers na nais muling magtrabaho pabalik sa ibang bansa.
At nalaman nga po ng Bureau of Immigration na ang mga dalang O E C ng mga kawawang kababayan natin na pabalik abroad ay nabili lamang nila ito online. Kung talagang hindi po natin maiwasan ang magpagawa ng O E C sa ibang tao, ay pwede naman po tayong lumapit sa O W A Desk na pwede po tayong makiusap sa kanila para i-print ang ating mga O E C, lalo na po kung tayo ay mga balik manggagawa lamang. Sa panahon po ngayon ay madali na rin po namang gumawa o mag-apply ng O E C, lalong-lalo na po online. Marami na rin pong available video na mapapanood sa social media, lalong-lalo na po sa YouTube, TikTok at Facebook. Kaya naman po, lagi po tayong mag-iingat at siguraduhin po natin mga lehitimong dokumento lamang po ang ating dadalhin kapag babalik tayo ng abroad. At kahit gaano po tayo ka-legit na O F W, kung ang daladala man nating mga documents ay peke, ay sigurado pong mahaharang tayo at magkakaproblema tayo pagdating natin ng immigration. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng mga balitang O F W na nilalabas natin dito sa ating channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.